Magpaplano ba kayo ng biyahe ngayong Holy Week or summer? Alam nyo ba mga kaibigan na isa sa pinakamahalagang parte ng ating sasakyan ay yung ating cooling system. Share ko sa inyo itong gamit ko sa cooling system ng mga sasakyan ko. Tara! So ready for long drive na ba yung mga sasakyan nyo mga kaibigan? Alam nyo ba itong Prestone Coolants ay mayroong 5 times superior cooling protection? Meron din yan iba't ibang kulay para sa iba't ibang uri ng mga Asian vehicles. So mayroong blue, mayroong red, meron din silang green, at meron din silang ready-to-use coolant for all types of vehicles. Itong Prestone Coolant mga kaibigan ay mayroong 5 times superior cooling protection. 5 times! So napakaganda nun para sa ating makina mga kaibigan. Lalo-lalo ngayon, napakainit ng panahon. So ito ay nire-ready natin para sa long drive na darating ngayong summer, ngayong Holy Week. So pinapalitan natin siya ng coolant. So nga pala mga kaibigan, bago kayo bumili ng product, make sure ninyo na original na Prestone Coolant yung mabibili ninyo. So isa sa mga pwede ninyo i-check mga kaibigan para sigurado kayo na genuine yung inyong Prestone Coolant ay itong holographic foil seal. Yan, kita nyo, nag-iiba-iba yung kulay, di ba? Nakalagay dyan, genuine. Yan. Baba niya, Prestone, tas genuine. Nag-iiba-iba lang nakasulat. So yan ang isa sa mahalaga i-check ninyo dahil kapag fake ang nabili ninyo, maaari na magka-problema ay ang inyong cooling system at hindi niya magawa ng maayos yung trabaho ng isang coolant. So yun lang mga kaibigan, shinare ko lang sa inyo. Pwede kayo mag-visit sa page ng Prestone Philippines para sa mas marami pang information sa kanilang mga products. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa biyahe. Sharing is caring. Bye-bye.